Lalo pang namumulaklak ang flower shop business ng dating kasambahay nang buksan niya ang pangalawang branch at nagtayo ng sariling advertising agency. Yan po ang Balitang Oks na Oks, hatid ni Rowen Soldevilla.
Dating kasambahay noon, isa ng ganap na businesswoman ngayon. At kung dati mga amo ang kanyang pinaglilingkuran, ngayon siya na ang boss. Siya si Liza Alviar, mahigit dalawampu't anim na taon na dito sa Oman. Dahil sa sipag, tiyaga at pananalig sa Diyos, nadagdagan ang mga negosyo ni Liza.
Sa experience namin sa una naming flower shop, talaga ang mga Omani ay talagang mahihilig sa mga flower pag merong mga okasyon. Various occasions, pag merong may birthdays, may mga newborn, talagang tinatawagan po nila kami.
Bukod sa flower shop, nakapagtayo ng sariling advertising agency si Liza na dumaan sa mahabang proseso bago siya nabigyan ng permiso. Kasabay ng kanyang pag-asenso, nabigyan niya ng trabaho ang mga kababayan.
Ang ino-offer po ng shop namin is uh, lahat ng flower arrangement, naging mga chocolates, mga events, different events. Makikita niyo din lahat ng arrangements dito na inspired by the European and Arabian po. Nag-mix sila.
Ang trade secret ni Liza sa matagumpay na negosyo, personal care at customer satisfaction.
They focus on customers already, so listen to our customers and do everything that their customers ask for us to do in terms of new products and services and so forth, and the style of customer service. That's exactly what Liza does in her business as well, so I'm sure she'll be very successful.
Balak ni Liza na muling magbukas ng isa pang negosyo at matulungan ang iba pang kababayan na nangangailangan ng trabaho. Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.
At